Guys, mayong udto. Alas dose na dito. Biglang umulan. Ayan. Lalaba ako ng mga bag at uniform ng mga bata. Ayan, biglang umulan dito. Oh, sarap ng hangin. So guys, marami tayong chika, no? Marami tayong chika. <laughs> Hindi lang ako nakakapag-chika sa inyo. So, mamaya magchika ko sa inyo guys. Mga ichichika ko sa inyo. About sa kay Sanel, sa teacher niya, about sa ang aking napurnadang business sana dito sa Nepal. And then, ano pa ba? Yun, nagkasakit si mother-in-law. Sino nag-alaga? So, yun. Chichika ko. Hi guys! Swimming tayo today. So, inaayos nila yung kwarto dito sa harap. Kasi di ba nagre-, nabanggit ko ba sa inyo, nagre-renovate sila. Uh, ilang ten, uh, ilang crore ang budget nila dito guys. Siguro, ko na maalala eh, ten million yata. ten million o ilang million yun sa ano, proposed na budget na pina-approve ni Santosh last year. So ngayon, ano na siya guys, um, peak season na tayo, start na. So ito yung mga gamit dito. Yan yung dito sa kabilang kwarto ng sa harap. Ayan, so yan, i-renovate yan. Dito kami. Yung C E O ni Santosh, uh, sinabi niya na ano, um, i-upgrade yung kwarto niya. Hindi ko alam kung matutuloy. <laughs> Magsuswimming ako guys kasi wala, gusto ko lang, walang guest, walang mga staff dahil nagpicnic sila. And then, mga bata na sa school. So, mag-swimming tayo saglit. Nakawaswas na ko guys. So, ligo tayo. <laughs> Tagal-tagal na ako hindi nakaligo eh.
Hi guys! Pakita ko lang sa inyo ang pomelo. Hindi sila kumakain dito ng pomelo guys. Siguro kasi ano, hindi to matamis na klase. Ayan oh. Ayan. <laughs> O diba? Daming bunga. Pomelo. Kaso hindi sila kumakain. Baka pinagtatapon lang nila to guys. Yan. Hindi ko alam kung kailan nila harvestin to or kung kakainin ba nila. Kasi hindi yata masarap ang klase ng pomelo na ito. Yata matamis. Ayan, oh, daming bunga. <laughs> Punong-puno. Ang lalaki pa guys. Pag ano, pag hinog na, itatry natin to. Buksan na lang natin siya guys. Try natin pag ano na harvest time na. <laughs> Yung bra ko ay pulang-pula. <laughs> So, kinuha ko yung mga labahin ko doon kasi umuulan. Chika tayo saglit guys doon sa taas. So, lahat ng mga staff ay nasa ano, ah, picnic. Nagpicnic sila guys. Parang ano na din siya, staff outing ba? Yung parang sa parang, parang reward sa mga staff. Ganun. Kasi si Santosh, minimake sure niya talaga na may ganong uh, time para sa mga staff. And then may awarding, kainan, inuman. Ayan. So, nandito ako sa bar. Ayan. Mm. Tayo sa bar. Ayan. May binabasa akong libro ngayon guys na ano, Memories of Geisha. Geisha or Geisha? Ayan, patuloy ang ating renovation. Ang ganda guys. Ganda lang. Everyday vacation. <laughs> So yung mga andito na staff ay from Lumbini. Maingay. Marinig nyo kaya ako? From ano, yung nag-reinforce na mga staff ay galing sa Lumbini guys. Lumbini is uh, four hours drive yata. May isang hotel din na minamanage si Santosh doon. Hoki, Hoki ang pangalan. Japanese style na resort. So, nandito sila, isang chef, isang uh, manager, nandun sa front office, isang waiter.
So, alam, may guest na dumating, di ko alam kung magche-check-in yun sila. <laughs> Pasensya na sa aking bra. So, naligo ako sa swimming pool, guys. Before mag-winter, makaligo na. <laughs> So, yung ikukwento ko sa inyo, chichika ko sa inyo. Papakita ko yung, pa-flash ko yung picture dito. Ano yun, yung araw na may uh, namula yung likod ng legs ni Sanel o yung likod ng kanyang dito sa, ano tawag dito guys? Yan. Sa bandang likod niyan may pulang latay. Umuwi siya, naglalaba ako. Naiiyak siya. Sabi niya, "Mommy, I'm so, uh, I'm so upset." Sabi niya. Um, it hurts. What happened? Sabi, sabi niya, sabi ko, sabi niya, Dipina ma'am beat me. Yung Dipina ma'am na yan guys, yan ang uh, teacher nila nung class six. Tapos ngayon, class seven, class teacher din nila, advisor nila. Hindi ko alam bakit nila hinayaan na <clears throat> uh, palipatin siya from class six to class seven. Siya na naman, yung parang wala nang pahinga <laughs> yung mga estudyante sa kanya ba. Kasi iba kasi siya guys eh. Ayaw ni Sanil sa kanya. Kasi ano siya eh, ang lakas niyang mamalo talaga. Actually, lahat naman sila eh, malakas mamalo. Pero itong si, yung class advisor na to ay talagang malala. <laughs> Tapos sabi, alam mo, alam yung natuwa si Sanel na class seven na siya. Kasi iba na yung advisor niya. Tapos malalaman ni Sanel na siya, siya, siya pa rin pala yung class advisor. Kasi 'di ba may anak siya sa klase niya na top one. So feeling ko gusto niyang, gusto niya, gusto niyang andun siya palagi or na, nakokontrol niya yung, yung ano, yung anak niya. Nakikita niya palagi kung ano ba, <clears throat> anong ginagawa, kung anong, basta yung ganun guys, alam niyo na yun. So, yung unang instinct ko, ipopost ko siya. Kasi yung teacher na to ay close, close ka, hindi masyadong close, hindi kasing close kay Asta, Asta ma'am, pero mabait siya sa akin. Pero laging sinasabi ni Sanel sa akin na she's just, she, she's just good with the parents, but with us uh, students, she's not. Tapos ayaw niya, ayaw ni Sanel sa kanya. Sa laha, uh, sa bawat eskwelahan na napupunta ni Sanel, isang may isang teacher siya na ayaw. Ito yung mga Nepali teachers, babae. Pero hindi lahat ng babae ayaw niya. May gusto din siyang babaeng dalagang teacher dun sa New Era. Tsaka mga lalaking teachers gusto niya. Lalong-lalo na pag nag, na, naiintindihan niya yung kanyang leksyon sa klase. Gusto niya yung mga teachers na yun. Pero itong si Dipina ma'am, ayaw na ayaw niya guys. Ayaw niya.
Tapos, eto nangyari pa na pinalo siya na <clears throat> nag-iwan pa siya ng marka. So, ang first instinct ko is ipopost ko siya for awareness. Which is, sa tingin ko, mali, pero ginawa ko pa rin. Para maging aral sa lahat ng mga teachers na nakakakita na hindi maganda. Hindi maganda ang ginagawa nila. And then, tawag ng tawag yung teacher ni Sanel, yung si D P na ma'am. Tawag ng tawag siya ng, sa messenger. Sabi ko, let's talk personally. Sabi niya, ayaw niya. Gusto niyang magkausap kami sa messenger. So, sinagot ko siya after mga ilang tawag. Nag-apologize siya, nag-sorry siya sa akin. Yun. So, okay naman, pero hindi ko sinabing um, okay na or napatawad ka na namin or napatawad ka na ni Sanel. Tapos si Sanel, laging sinasabi, uh, pag may ganyang mga pangyayari, gusto ni Sanel may gawing action si Santosh ba? Kasi, ewan ko, gusto niyang, gusto niya ring siguro turuan ng leksyon <laughs> yung mga ganyang klaseng pangyayari sa ga, mga ganyang klaseng tao sa buhay niya, guys ba. So sabi niya sa daddy niya, aren't, aren't you gonna do something about it? So pinabayaan ko lang siya. Pinabala, pinabayaan ko lang din yung asawa ko na kung anong gagawin. Pero hindi ko inisip na, ay, nag-apologize na si D P na ma'am. So dapat um, ni-resolve na lang namin yung issue sa, sa aming dalawa na lang. Hindi ko, naisip ko yun, pero hindi ko siya binigyan ng pansin. Sinayaan ko si Sanel at yung daddy niya na kung paano i-resolve yung case. Kasi nga, maraming beses na rin si Sanel na nagreklamo about sa teacher na ito. Hindi ko lang siya, hindi ko lang siya kinonfront, guys. So, I, I think ang tumatakbo sa likod ng isipan ko, I think it's time na na maging aral or gumawa ng aksyon yung asawa ko para maging aral sa kanya at sa ibang mga teachers na huwag siyang tularan. So, ayun, nagpunta si, si Santosh sa eskwelahan at yun, sinabi niya ang concern niya sa class teacher ni Sanel. And then, ang ginawa niya ay nagdemand siya na wag nang, um, hindi, hindi na, dapat hindi na magtuturo sa, sa klase ni Sanel ang, ang teacher na yon. So, hindi ko alam kasi sumunod yung, yung hindi sila, hindi sila nagka face to face, guys, nung teacher. Bali, ang kausap ni Santosh ay yung chairman, yung head tal, yung pinaka-head ng school, tsaka yung principal at vice principal, yun yung nakausap niya. So, nagdemand siya na wag nang ipaturo yung teacher doon sa class ni sa klase ni Sanel. Um, natupad siya pero hindi one hundred percent kasi nagtuturo pa rin siya. Hindi na siya yung class advisor pero nagtuturo pa rin siya ng health.
And then, sa tuwing nagtuturo siya, yung sinasabi ni Sanel, nagpaparinig siya guys, pinaparinggan niya si Sanel ng mga hindi magagandang salita. So si Sanel na umuwi na naman ng ano, ng, alam niyo yun, may sadness sa, naiiyak, may sadness sa kanya. So hindi masaya, hindi masaya yung pag-aaral na naman niya. Kasi nga pinaparinggan siya na may nagsabi dito na ano, mas gusto ko yung lalaki kaysa mga babaeng estudyante kasi yun yung sinabi ko sa kanya na sinabi ni Sanel sa akin that, ma'am, uh, why do you favor more mga lalaki kaysa sa mga babae? Kasi sinasaktan niya yung mga babae guys, pero yung mga lalaki hindi. So mas close niya yung lalaki. Tingnan mo yung uh, unfairness ng, yung equality ba ng babae sa mga lalaki. Makikita mo talaga kahit sa treatment ng mga teachers dito. At si Sanel very open siya sa akin, yun ang gusto ko. Kasi ayaw ko yung anak ko na naglilihim sa akin ng ma, um, na, mommy, pinagalitan ako today, mommy, sinaktan ako today. Oo, pinapalagpas ko yun guys, yung mga last last na ano, yung mga, mga hindi siya sinasabi sa aking instances kasi sinasabi ko sa, sa kanya minsan na it's okay, you have to endure it, baka kasi may kasalanan ka din. So, minsan, kung hindi naman masakit yung palo at kung hindi naman masakit yung, kung constructive naman yung, yung pagpapagalit or scolding sa'yo, okay lang tanggapin mo. Pero this time, iba kasi may latay talaga yung, yung, yung kung ano ang ginamit ng teacher. At ang dahilan pa ng, ng kung bakit siya pinalo ay dahil daw nag, na, nagyawit siya in Bisaya guys ba, nagtutok siya sa ibang kaklase. Sabi naman ni Sanel, may binigay lang daw siya sa kaklase niya. Kaya yun ang dahilan na parang na ano daw siya na nag, nagsasalita sa klase. Yung si Sanel guys, hindi naman yan trouble eh. Hindi naman siya trouble student. Matahimik lang yung batang yan, mabait, hindi naman siya yung rebellious. Pero bakit kailangan paluin ng ganyan? Di ba kung, kung, kung kayo ang nasa kung kayo ang nasa posisyon ko, hindi nyo ba mafe-feel yung nafe-feel ko? Sabi ko, kahit siguro na, nasira yung friendship namin, it's okay. Para hindi na siya maka, ano, sa iba. Kasi guys, <clears throat> patuloy niyang gagawin yun eh. Kahit bawal, talagang namamalo sila. So ngayon, yung binibigay niya kay Sanel ay trauma this time. Kasi siguro hindi niya matanggap na nireklamo siya ng asawa ko. Tapos, hindi na siya yung class teacher doon sa class six. Hindi, class six, hindi niya matanggap na nag-apologize na siya sa akin. Tapos, ganun pa rin yung punishment sa kanya. So, ang pinapunish niya, si Sanel. So, ngayon, hindi ko, hindi pwede yun, di ba? Hindi pwede yun, guys. So, ang ginawa ko, nagpunta kami ulit ni Santosh doon, kasama na ako. So, in-explain ko sa kanila, hindi pwede yun. Hindi pwedeng gawin niya sa anak ko yun dahil galit siya. Hindi nga siya nag-sorry ng, ng eye to eye eh. Hindi niya tiningnan ng Sa mata ang anak ko na sorry, hindi siya nag-sorry. So meaning, mas nauna yung pride niya at ego niya. Or uh, may mali din ako na dapat ni-resolve na lang namin uh, between ourselves. Pero at the same time, sabi ko okay lang para para maano siya ba, matauhan siya na ibahin niya yung way of kanyang teaching, because if not, next time na magrereklamo kami, police na guys. And this time, masisira siya. Oo, masisira siya, damage ang lahat ng pinaghirapan niya, madadamage ang pangalan niya, masisira siya as pagkatao niya as bilang teacher. So, ayaw naming mangyari yun. So, hindi namin gagawin. But, ang gusto lang namin sa kanya eh, leave my, leave Sanel alone. Wag niya nang, wag, wag na, wag niya niyang kausapin, magtagpo man ang landa, magtagpo man ang landas nila, hayaan niya lang, leave her alone. Oo. Humingi, humingi man siya ng sorry, okay lang. Pero, siguro, hihingi rin ako ng sorry kung magkakausap kami dahil sa, siguro nasaktan ko siya as kaibigan. Pero as a magulang ni Sanel, hindi ko pinagsisisihan yung ginawa ko. Kasi may latay, nag-iwan siya ng ebidensya eh. Kung hindi siya nag-iwan ng ebidensya at hindi nasaktan yung anak ko na talagang masakit yung paa niya pag naglalakad, hindi, hindi naaabot sa ganun. Hindi ko nga sinasaktan yun si Sanel guys eh. Kasi nga sensitive siya. Pag pinapagalitan ko yan, ano, hindi yung sobrang pagalit. Yung ano lang, may mali siya, dahan-dahan. Kasi nga, hindi sanay. Yung ma- madaling ano yung loob niya. So kung sa akin, very humiliating sa kanya yung, yung pagalitan ko siya. Paano pa yung pagalitan siya ng teacher niya at paluin siya, di ba? So siguro naman as a parent, maiintindihan niyo ako. Siguro may mali din ako na dapat ni-resolve na lang namin in between us. Pero at the same time, it's okay. Sabi ko, it's okay para matuto siya at yung mga teachers na kasama niya, matuto sila na huwag gawin, huwag nang gawin sa anak ko yung pagpalo. Kasi very traumatic, 'di ba? So ayun lang guys yung aking chika about dito kay Sanel na lagi na lang <laughs> parang pabalik-balik na lang, pero alam yun, wala akong magagawa kasi andito kami, ganun yung culture ng, ng kanilang pagtuturo. But at least, we need to do something para sa um, psycholo- uh, psychological uh, na aspect, mentally, um, me- para sa mental health ng ating mga anak. So, kailangan natin silang ipaglaban. So, at the same time, i-balance lang din kung kung ano ba, kung ma- sobrang bigat ba ng ng ano para ireklamo yung mga teachers kasi hindi rin maganda na reklamo lang tayo ng reklamo. So, pag worst case situation na ganun nga nag, nag-iwan na siya ng bakas, I think um, it's just right na nagpunta kami at nag-complain, di ba guys? Kahit friend ko siya. So, ayun lang guys. <laughs> Thank you so much sa inyong walang sawang suporta. And then, uh, ayun, see you next time sa susunod ko na namang chika sa inyo. Bye guys. Thank you. God bless everyone. Bye.